At kabilang sa mga utos ni Kristo ay, ibigay ninyo sa emperador ang para sa emperador, at sa Diyos ang para sa Diyos. Mateo Kapitulo twenty-two versikulo twenty-one, na hindi lamang tumutukoy sa pagbibigay ng tamang buwis sa gobyerno at sa pag-iikapo sa Diyos kundi ang pagbibigay din ng karampatang respeto at pagsunod sa mga batas ng pamahalaan gaya ng nasusulat sa Aklat ng Roma Kapitulo trese versikulo singko hanggang siyete. Kaya magpasakop kayo sa pamahalaan, hindi lang para maiwasan ang parusa kundi dahil ito ang nararapat gawin. Iyan din ang dahilan kung bakit tayo nagbabayad ng buwis, sapagkat ang mga namumuno ay lingkod ng Diyos at inilalaan nila ang kanilang buong panahon sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Kaya ibigay ninyo ang nararapat ibigay, bayaran ninyo ang inyong mga buwis, igalang ang dapat igalang, at parangalan ang dapat parangalan. Sa usaping ito ng mga nagaganap na karahasan sa Davao at sa iba pang panig ng bansa, ay dapat ding managot ang mga personalidad na pasimuno ng mga pag-aalsa laban sa pamahalaan at sa ating Pangulo, sila man ay mga politiko, religious leaders o mga makakaliwang grupo, dahil sa lawak ng pinsala o kaguluhang kanilang sinususugan.
Giit ng mga nag-rally
Panoorin ang full reaction video sa Bishop T V two three four YouTube channel.
umabot ang